Mga katurok, good morning everyone. Magluluto pala tayo ng pinangat, mga katurok. Pag nakagawi kayo, mga katurok, ng Bicol, hindi pwedeng hindi nyo ito matitikman, mga katurok. Kumbaga sa Bicol, ito ang pinaka-special, mga katurok. Kung tawagin ito, mga katurok, pinangat ng Bicol, mga katurok, na napakasarap, mga katurok. Paglutong Bicolano, mga katurok, oh, masiramon talaga yan, mga katurok. So ayun, mga katurok, prepare nyo lang dyan yung mga kailangan nyo, mga katurok. Sundan nyo lang yan. Nandiyan na lahat ng mga kailanganin mo para, mga katurok, sa pinangat na pinakamasarap, mga katurok. So ayan, thank you for watching, mga katurok, sa mga lahat ng solid followers natin dyan. Maraming salamat sa inyong lahat, mga katurok, sa mga walang sawang suporta. Tara, kain na po tayo. Babush! Mga katurok, good morning everyone. So for today's video nga pala, luto tayo ng siomai. So ayan ang una natin gagawin, mga katurok. Gawa muna tayo ng chili garlic, mga katurok. So ayan, gawin nyo dyan, mga katurok. Ilagay nyo yung mga chinop nyo na siling labuyo. Tapos maglagay kayo ng laurel. Tapos imekos-mekos nyo lang yan. Maglagay kayo ng asin. Tapos imekos-mekos nyo lang yan, mga katurok. So ayan, pag ganyan na, mga katurok, maglagay kayo ng water, mga katurok, criminal water. So ilagay nyo na yung siomai nyo, mga katurok. I-steam nyo lang yan, mga katurok. Tapos ayan na. Sarap yan, mga katurok. Thank you for watching, mga katurok. Sa lahat ng mga solid followers natin dyan, mga katurok. Tara, kain na tayo, mga katurok, ng siomai na napakasarap, mga katurok. Tara na, let's go. Kain na tayo. Good morning sa atin lahat, mga katurok. For today's video nga pala, magluluto tayo ng odong with sardines, mga katurok. Masarap to, mga katurok, lalo na ngayon, mga katurok, sa malamig na panahon, mga katurok. So ayun, mga katurok, ang gawin nyo lang, mga katurok, maggisa kayo dyan, mga katurok, ng sibuyas tsaka bawang at tsaka ilagay nyo yung sardinas, mga katurok. Tapos maglagay kayo, mga katurok, ng udong, mga katurok. Napakasarap nito, mga katurok, pag ganito ang luto, mga katurok, lalo na mga ito, mga katurok, na maulan-ulan na panahon. Ang sarap nito, mga katurok. Tapos ilagay nyo na yung udong at saka yung kangkong, mga katurok. Tapos ang timpla niyan, mga katurok, salt and pepper lang, mga katurok. Kasi, mga katurok, napakalasa na niyan. Napakasarap, mga katurok. Sarap niyan, mga katurok. Oh, tsura pa lang, oh. Thank you nga pala, mga katurok, sa mga solid followers natin dyan, mga katurok. Maraming maraming salamat sa inyo, mga katurok. Pa-like and share naman, mga katurok, ng ating mga video. Thank you so much. God bless, mga katurok. Babush, tara na, mga katurok, kain na tayo. Naglagay pala ako dyan ng boiled egg. Thank you.